Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki pa rin nga po ang tiwala ni Jayson Tatum sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pipirma na nga po si Rajon Rondo at JJ Redick ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng mga batikos na natatanggap ngayon ng Boston Celtics dahil sa kanilang mga fans at dahil na rin naging madali ang pagpasok nila sa NBA Finals, ay malaki pa rin naman nga po ang confidence ng kanilang superstar na si Jayson Tatum sa kanilang lineup na kaya nga po nilang talunin ang Dallas Mavericks. Napatunayan na rin naman nga po ng Boston na bagamat man nga po puro injury ang superstar na kanilang nakalaban, ay deserving pa rin nga po nila na makapasok sa championship round gayong isa nga po sila sa may pinakamalalim at pinakatalentadong lineup sa NBA. Hindi nga po katulad sa mga nakaraang kalaban ng Dallas Mavericks, puro mga trending nga po ang mga manlalaro ng Boston Celtics. Sa madaling salita, halos lahat nga po ng kanilang mga players ay kayang dumepensa kaya hindi nga po sila mahihirapan sa mga gagawing switching ng Dallas Mavericks. Bukod rin nga po dyan ay kaya rin naman nga po nito na magtala ng puntos kung gugustuhin nila. Meaning hindi nga po sila mauubusan ng opensa sa kanilang magiging bakbakan. At higit sa lahat, mas versatile nga po ang mga big man ng Boston Celtics kung saan mas reliable nga po ang kanilang shooting sa 3-point line. Kaya rin naman nga po nilang depensahan ang pick and roll plays ng Mavs at kaya rin naman nga po nilang makipagsabayan sa rebounding at pagsalaksak sa ilalim ng basket. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pipirma na nga po sina Rajon Rondo at JJ Redick ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Ibinulgar na nga po mga katrops ngayong araw ng sikat na NBA insider na si Shams Charania ng The Athletic na si JJ Redick na nga po talaga ang pinaka-target ngayon na makuha ng Los Angeles Lakers. Ang kaso lang sa kabila nga po ng kagustuhan ng kanilang team na makuha ito ay may ilan pa nga pong tumututol sa ganyang klaseng plano. Ngunit depensa rin naman nga po ng ilang mga fans ng Lakers, may ilang mga successful coaches rin naman nga po ngayon na dumaan rin sa sitwasyon ni JJ Redick na bigla na lamang naging head coach nang wala ng experience, kaya sigurado na kakayanin nga po nitong hawakan ang Los Angeles Lakers. Isa pa, hindi lang naman nga po si JJ Redick ang nag-iisang coach na kukunin ng Lakers, gayong kukuha rin naman nga po sila dito ng ilang mga assistant coaches na tutulong sa kanya. At kabilang nga po sa mga pangalan na kanilang kukunin ay sina James Borrego, Sam Cassell, Scott Brooks, Jared Dudley at si Rajon Rondo na inaasahang pipirma na nga po sa Los Angeles Lakers sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.